Kape muna po, kape muna. Ngayong umaga, madaling araw. Maganda at mapagpalang umaga po sa lahat. Ayan si Pastor. Soy, soy! Oy!
Gatas ang kanya. Mayamanin.
Gatas? Ba? Soy, balita ko meron ka na namang ano.
Meron, meron nga.
Ano yon?
Si Ruel, nagpakita ng cellphone.
Oo. Nagpakita ng cellphone si Ruel.
Yung mga anak niya.
Oo.
Hinahanap ko yung asawa niya.
Ano?
Hinahanap ko yung asawa niya. Alin dyan ang asawa mo?
Hinahanap mo yung asawa niya.
Oo, sa cellphone.
Oo.
Sabi niya, may wala mo, di mo narinig dito asawa ko.
Bakit?
Sabi ko, at saka sabi niya, hindi lang isa ang kanyang inaasawa.
Bobo!
Ba? Hindi lang isa inaasawa mo? Dapat ang pangalan mo, pag ilagay mo sa marka ng tricycle mo ay, lalaking kalad ka rin.
<laughs> Ano?
Ay, eh, makakilala ba?
Ay.
Si Pedro, lasing na lasing na naman kagabi.
Oo. Buti di ka bilangga.
Bay, umilag ako eh.
Ha?
Ano?
<laughs>